Pinagpipiyestahan at kalat ngayon sa online world ang photos, videos sa isang isla ni Enrique Gil kasama ang former beauty queen turned actress at PBB Otso alumna na si Franki Russell. Obvious na new ang nasabing mga ebidensya dahil mismong ang mga lokal sa Balicasag Island in Panglao, Bohol ang nagpost ng mga larawan at reels sa kani-kanilang Facebook account. Sa rami nga ng pinagbigyan nilang fans, trending agad ang mga resibo na magkasama sina Ken at Franki sa Bohol. Mukhang wala namang balak sina Ken at Franki na itago ang kanilang pagtatampisaw sa nasabing isla dahil deadma sila kahit alam nilang maraming cellphone camera ang nakatutok sa kanila. Kaya naman iisa lang halos ang tanong ng mga mamang netizens, magjowa na ba sina Enrique at Franki? Actually, para sa solid fans ni Ken, magandang balita raw ito kung totoo man. At least happy na sila na makitang nakamove on na ang aktor kay Liza Soberano. Kung mababasa nga ang mga komento ng cyber citizen sa social media ay parang okay naman sa fans kahit sino ang maging jowa ni Ken basta mapalitan lang agad-agad sa puso nito ang dating girlfriend. Marami kasi ang naawa kay Ken after ibulalas ni Liza na matagal na silang hiwalay ng tisoy na aktor. And in fairness, mukhang bagay naman sina Enrique at Franki kaya naman abangers na lang tayo kung totoo ngang sila na talaga o friends lang sila. Ano ang sa inyo sa balitang ito?